So ganito natin malalaman guys kapag may sakit itong alaga natin. Yan, siya lang hindi kumain. Ito kumain. Yun, kumain. Ay! Anong nangyari sa'yo? Bibigyan natin ng ano yan. Pag mga ganyan guys, markahan na natin agad. Yan. So bibigyan ko ngayon yan ng mga pila 8 ml or 7 to 8 ml na ito. So hindi ko alam kung ano yung dahilan bakit di siya kumain. So lalagyan natin ng para hindi na tayo malito mamaya kapag nag-inject tayo. Yan, wala siya dito guys. Nilagyan ko na ng marka. Tatakot. Oh, wala na. Yan, so yan na yung may marka. Oh. Kumain guys. Kumain. Timi-timi nga lang. Konti-konti lang. Kadik. Kaya ano lang yan guys. Nice. Kaya pumasok ako. So, kumain naman. Ano yun? It's a prank. Nilagyan ko lang ng ano guys. Tapos pinakitaan ko nito. So natakot ata magpa-inject. Pero bibigyan natin yan. Yan, ito yun oh. Yan, mayroon ng so 7 ml nito ang ituturo ko sa kanya. Yan, yan. Hindi talaga siya kumain yan. Oo, nangagaw na oh. Takot ka dito? Ha? Hindi di kumain ka. Ha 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 ha. Hello, tuturukan kita. Ganyan lang siguro guys para kumain. Hindi makapasok yung isa. So doon kumakain naman yan. Tuturukan ko yan mamaya. So nanggugulo lang siya guys, hindi po talaga siya kumakain ng ano, normal yan.
Hindi ko na nga pinaliguan muna para hindi maano. So yun lang guys, update, tuturukan ko dyan ito. Meron pa pala ako pahabol guys. So ngayon lang naman siya nakita ko ng ganyan. Mamayang tanghali ko na siya tuturukan ng ano. Ngayon po, monitor lang muna. Baka kailangan niya lang is vitamin B complex. So no need na na ganito. Hindi na may inuubo. Walang pilay, pero gumagalaw. So monitor muna guys. Mamayang tanghali, pag ganun pa rin, magbibigay na tayo ng nito. Ulit-ulit na lang. <laughs>